Break time na. Break time na. Alas 12. Daming nagtatrabaho rito. Mga solo-solo lang. Tulad ko, solo lang din ako sa trabaho, walang partner. Lagi akong gumagamit ng earphone. Nakikinig ako ng mga kwento, horror. Pag nagsawa, music. Yung iba rito, solo. Tapos, wala silang earphone. Puro trabaho lang. Parang ang boring. 9 hours ka magtatrabaho. Wala, tas, wala lang. Parang kang patay. Parang kang manikin, parang kang robot na nagtatrabaho. Mabubuhay ka na lang pag-uwi. Kaya ako gumagamit ako ng earphone. Parang ang ano yun, ang daming oras na nasasayang. Trabaho ka lang ng trabaho. Kaya ako sinasabayan ko yung kwento-kwento sa YouTube. <clears throat> At least nalilibang ako. Yung iba rito, puta, solo. Nakapokus lahat sa trabaho. Parang ang bilis tumanda. Parang ang bilis lang tumanda. Focus lahat sa trabaho. Focus din naman ako sa trabaho. Kaya lang, nag-i-earphone ako. Kasi nga, maghapon ka rito. Pawis ka, mag-isa ka lang. Parang kang robot. Magiging tao ka lang ulit pag umuwi ka na. Malas mo. <laughs> Kapag uwi mo, bad trip pa yung asawa mo. <laughs> Dadaldalan ka pa, no? Murahin ka pa.
Mag-OT ka na lang. Kahit wala kayong OT. Kung ayaw mo umuwi, ayaw malungkot. Kagabi may nagtanong eh. Magpapatato. 500 daw. Tatlong minimalist. Isang tao. Pero tatlo sila. Pinayagan ko. Tatlo naman sila eh. Bali 1.5. Minimal lang naman. Halos mga lining-lining lang na maliliit. Okay lang yun. Kasi may mga tatatuan pa naman ako na iba na may presyo rin talaga. Tapos may construction pa ako na ano, may pera pa ako dito sa construction. Kaya okay pa rin. Pero kung solo lang siya, magpapatato, tapos 500 lang, baka hindi ko tanggapin yun. Kasi lugi ako sa gamit nun. Dami kasi sa Facebook na everyday promo eh. Every month. Father's Day promo, Mother's Day promo. Ano ba yung February, pag February 14, may promo rin. Valentine's Day promo, puki ng ina yan. Lahat gagawin eh. Everyday promo. Kaya lahat ng ano, karamihan ng ano, customer, naghahanap ng mababang tato, ng mababang presyo. Parang gusto nila, magka-tattoo lang ako, okay na. Mababa lang presyo. Hindi nila iniisip kung maganda ba o hindi.
Bihira lang may nagpapatato sa akin. Pero okay lang. Kaya dapat, ibang mananato, pag bihira lang customer sa inyo, magtrabaho rin kayo sa iba. Tulad ng ganito, construction worker din ako. Nauna ako mag-construction worker. 2015 lang ako nagtato eh. Hanggang ngayon. Unti-unti lang. Pinapatos ko yun kahit mababa. Basta maraming kasabay. Kasi syempre, dalawa na anak ko. Yung isa nagda-diaper gatas. Yung isa grade 5 na. 1.5 na yun. Sa karamihan, mababa talaga yun. Tas tatlo pa sila. Pero sa akin, kukunin ko yun. Siyempre, pera yun. Saan mo mapupulot yung 1.5, di ba? Yung 1.5 na yun, ilang oras ko lang gagawin? Baka isang oras lang. Isang oras ko lang tatatuin yung 1.5 nila. Kahit tatlo sila. Panalo pa rin, di ba? May magpapatato ulit mamayang gabi. Nakaraan, Itachi eh. Mamayang gabi naman yung ano, Sasuke, mata. Kabilaan. Kabilaan ano, braso. Lalagay ko rin yung dito sa YouTube. Yung mga picture. Sarap sana horror eh. Content na horror na. Tulad kila ano, Boss Rino. Sarap nun. Busog ka na, takot ka pa.
Pwede kaya yun, no? Habang nag-aaway kayo ng asawa mo, vlog mo. Nagmumurahan kayo. Chismis ang labas. Sabihin, tanginan to. Nag-aaway na lang, binibidyoan pa. Oh. May napanood akong dati. Nag-aaway. <laughs> May video, puta. Sana mabawasan na yung mga kuripot. Kuripot na magpapatato. Sa amin yung gamit. Kami yung magtatrabaho. Tapos babaratin. Huwag nga naman ganyan. Hindi naman namin hinihingi yung gamit. Binibili yun. Pag bumili kami ng gamit, walang tawad-tawad doon. Kung magkano yung presyo nila, yun ang babayaran mo. Tapos kayo babaratin nyo lang. Mga mananato. Pag di mo kaya yung presyo, huwag ka na magpatato. Mag-ipon ka. Hindi yung buburautin mo. Di ba? Malakas ka kumita. Tapos buraot ka naman pala. Ang silbi mo? Kabig ka lang ng kabig. Takot ka bumitaw. Yun lang. Huwag kang kuripot.